Ang Nenmatsu, pagtatapos ng taon dito sa Japan, ay pinakaabalang panahon ng taon. Sa kalagitnaan ng December ay nagsisimulang isagawa ang mga party sa pagtatapos ng taon o ang tinatawag nilang Bonenkai. Ang purpose ng Bonenkai ay kalimutan ang lahat ng masasamang bagay na nangyari sa taon na yon. Ang Bonenkai ay ginaganap ito sa lugar kagaya ng restaurant, hotel restaurant, karaoke, at iba pa na kasama ang mga kasamahan sa trabaho. At bago naman mag-Christmas, abala ang mga Japanese sa pagprepara ng New Year's card o ang tinatawag nilang Nengajo. Ang Nengajo ay tradisyonal ng mga Japanese na pagbati sa pagbubukas ng bagong taon. Pagkatapos naman ng December twenty-five, ang dekorasyon ng mga pang-Christmas ay agad po nila itong tinatanggal at pinapalitan agad nila ito ng mga New Year's decoration kagaya ng Kadomatsu. Ang Kadomatsu ay isang dekorasyon sa pagsalubong ng bagong taon na para sa kanila ay magbibigay ng magandang kaligayahan at magandang ani. Tradisyonal din sa mga Japanese ang mag-general cleaning bago matapos ang taon. Dahil ang paniniwala nila dito ay makakatanggap sila ng blessing sa kanilang kamisama sa paglilinis ng buong bahay sa pagsalubong ng bagong taon. Ang Omisoka o bagong taon ay naghahanda sila ng pagkaing tradisyonal na tinatawag nilang Osechi Ryori. At sa bisperas ng bagong taon ay kumakain sila ng Toshikoshi Soba at sa paniniwala ng swerte at mahabang buhay.
Yoyo toshi wo.
Lainen mo yoroshiku onegai shimasu.